Ayan mga kababayan, yan nakikita niyo yung dala namin pawid na yan. Yan ay pinadala dala lang sa akin o pinalabit. Ihahatid ko na muna at dalawang linggo ko na ito hindi na ihahatid gawa nito nagdaan na bagyo. Ayan mga kababayan, unang gabi namin dito sa Calaguas Island. Bumalik kami uli. At yung dati ko rin uli mga kasama oh. Tatlo lang kami. Yung dala kong kasama, parehas pugi. Ako lang ang pangit. Luhay. <laughs> Ayan. At yung pinapagawa kong bahay, bukas ko na lang bukas ko na lang titingnan yon. At doon banda, yung bahay nila, diretso magpapasalamat na yung dalaga. Sige.
Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat kay Kuya Anto Vlog na maitayo yung bahay namin. At higit po sa lahat, lubos po akong nagpapasalamat sa mga nag-sponsor na sila Dina Upida. Nagbigay po siya ng tatlong semento. At kay Doming Tebes po ay nagbigay po ng five hundred. At higit po sa lahat, sa mag-asawa ni Ate Rosel Alcanar. Nagbigay po siya ng five K. Ma'am sir, maraming maraming salamat po. At, at sana po wag po kayo magsawang magtulong sa katulad naming mahirap. At wala po kaming ibang sasabihin kundi maraming maraming salamat po.
Maraming pong salamat kay Kuya Anto Vlog.
Maraming maraming salamat po.
Sa tulong niya ay naipatayo yung bahay namin. Sa, salamat din po sa mga sponsor na tumulong sa amin. Marami pong salamat.
Maraming
Kuya Anto Vlog, salamat po na Vitamin, ayos na.
<laughs> Ayan mga kababayan, yung mga manonood namin, oh.
Anong bagay?
Ilan nga lang ang tao dito sa lugar na ito at ang bahay dito ay tatatlo lang. <laughs>
Ay, bata talaga. Sabi nga ni Kiko, sino ba yung bata?
Bale mga kababayan ay bukas, mauwi na ako. Kaya ganito yung itsura ng bahay, di ko natapos at ako ay may trabaho na sa tabi. Mahirapan ako makabalik dito, sobrang layo. Kaunti naman na yung gawain dito. Yan naman lang. singkwentang pawid na lang kulang nito. Pakita ko yung palibot ng bahay nila, ang lawak. Bali, papasok na kayong college ko. Ay, kailangan ko na ng pang-budget doon, kaya hanggang dito na lang na muna yung pagtulong ko sa kanila.
Tama, tama. Very good, very good.
Nakahubad si Pade. <laughs> Oh, ayan, dito kami lahat. Kaway kayo, toy. Ay, di nakakaway. <laughs>
Okay kaya.
Uh, kaya takaw, ako'y mabiyahe na bukas. Kaya na ninyo, kaunti naman lang trabaho, ano?
Kaya ko na yan. Parating pa yung anak ko ngayon. Susunduin ko sa balik.
Ah, ah, madating daw mga kababayan yung isang anak niya.
Papa.
Ay baka makatulong makatulong mayari ito para makalipat na sila.
Papa.
Yun, nauna pa yung aso magtira, magpasok. <laughs> Inunaan pa sila ni Tagpi. Ano Tagpi?
Nakatingin mo, no? Ay, tigil talaga ito.
<laughs> Ang ganda ng pisto mo ah. <laughs>
Ay, talaga.
Yan mga kababayan, ganda ng flooring yan. Talagang pinalinis nung ano ko, pinatrabaho. At yan, may kwarto man siya. Ito yung kwarto niya. Yan. Kaya lang yung kusina ay magagawa na rin naman nila ito, kusina. At may kahoy na sila. Andun na yung ano niya, haligi. Yan. Panghaligi yan para sa kusina nila. At kasama na yung balkon. Pero kung may pagkakataon na kumakapasyal pa dito, ay mabalik pa ako dito.